Babadaw ini, kadaba, bagang feeling ko sidi, mga kadaba, masubas ko na naman, kay bagang kalain daw, mga kadaba, sa panahon, mga kadaba, medyo madulom-dulom, babadaw ini, nano na ini, kadaba. So, ano yan ngani, mga kadaba, upudan niyo ako, mga kadaba. Magburublag, mga kadaba, sa may irarom sa dagat, mga kadaba. Imudon ta kung nano na naman didi, mga kadaba. An magkairimod ta didi, mga kadaba, kung nano naman didi an pwede kalakalon. Babadaw ini, kay ini si kadaba, badaw, nagluway-luway na intawon sin lakaw-lakaw sa may hagdan. Kay kung badaw, madihanlas baga, mapagalo na kay kung mabagok ang ulo mo sa may simento, babadaw, abonara na naman. Kaya ini, mga kadaba, nagluway-luway kita kay kung madihanlas kita. Siyempre, mga kadaba, una, siyempre, mga kadaba, limpya-limpyahan ta na muna, mga kadaba, an sirip, mga kadaba, para diri malabo, mga kadaba, pag-ibuso. Kaya ini, mga kadaba, purmirong bagat ko pa lang, mga kadaba, sa irarom, badaw. Nano ini, may baraha, may mga plato pa, babadaw ini, may nagkaraon na da didi. Maski isda ngani, mga kadaba, purmirong bagat, butiti tulos, babadaw ini, nano nini, baga wara ako iba na isda na magkabargatan didi. Ini man na sayo na butiti, badaw, mayado man ang palangoy-langoy niya, badaw, diri talaga siya maraw-ayon sa kamera. Mayado naman talaga, mga kadaba, ay, pa-video-video-video, mga kadaba. Siyempre, mga kadaba, diri kita dun mawara, mga kadaba, sa pagburubidyo ta, mga kadaba, sa ato sadiri. Paimod ko sa iyo, mga kadaba, kung paano ako maglangoy, badaw, utok-utok man, badaw, pag una, malisto na maglangoy-langoy, badaw, piyanggal-pagal baga ho. Napansin ko ngani, mga kadaba, ini na lugar didi samo, mga kadaba, sa tungod sa imbus-umbusuhan ko, mga kadaba, bagan talaga, mga kadaba, paghuna mo talaga, mga kadaba, disaster na talaga ini, mga kadaba, na lugar, mga kadaba, kay baga puro lumot na lang sini an nagkakairibudan ta didi, mga kadaba, sa pili, mga kadaba. Ambot lang sini, mga kadaba, kay ini na shell nadampot ko, badaw, wara man sulod, paghuna ko kung may-on. Badaw talaga, maski, mga kadaba, sa irarom, wara ka lamang maimod-imod, mga kadaba, na isda. Aw, hain na? Aw, nano na ini, puro na lang parangan. Babadaw ini, garagmatoy pa, diri pa lamang siya pwede mapaksiw. Kaya padako-dakoon ta ini, badaw. May mga shell man ngani ito, kaso wara ka man ngani, mga kadaba, magkairimod, mga kadaba, maski sin sulod, mga kadaba, ay babadaw ini, nano nini, kadaba, puro na lamang kahoy, babadaw ini, sana all na lang talaga. Maski palan didi, mga kadaba, sa irarom, mga kadaba, pwede ka pala talaga didi mangahoy, mga kadaba, babadaw ini, mga kadaba, kaya, mga kadaba, ini, mga kadaba, siramon na talaga palangoy-langoy ko, mga kadaba, ho, babadaw, bagang kagaragmatoy intawon sini na isda na ako na nagkairimod didi, babadaw, kaluoy man intawon sidi.